Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa tahanan para ma-attract ang kasaganahan, ang prosperity at kayamanan sa inyong tahanan. Madali lamang ang pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang ng cinnamon powder. Kung wala kayong cinnamon powder, pwede kayong makabili nito sa palengke, sa mga supermarket, o kaya ang ginagawa ko, nag-o-order ako sa mga online store like Shopee, mga TikTok, mga Lazada. Meron sila niyan, kaya i-search nyo lang ang cinnamon powder at makakabili na kayo. Mainam na mag-stock kayo ng cinnamon powder o cinnamon bark sa inyong tahanan dahil hindi lang ito ginagamit bilang sangkap sa pagluluto, sa pagbibake, kundi ginagamit din ito na pampaswerte, lalo na sa kaperahan, lalo na sa pag-attract ng kasaganahan at prosperity sa inyong tahanan. Napakadali lamang ng gagawin na pampaswerte. Kapag meron na kayong stock ng cinnamon powder, kumuha lamang kayo ng isang kutsara ng cinnamon powder at ilagay nyo ito sa inyong palad at pumunta kayo sa labas ng inyong pintuan. Saka nyo ihipan paloob yung cinnamon powder. Habang hinihipan nyo to, banggitin nyo lamang ang mga katagang ito na ilalagay ko dito sa screen. Hayaan lamang ito na mag-stay ng twenty-four hours sa inyong pintuan. Yung hinipan nyo na cinnamon powder paloob sa inyong tahanan. Gagawin ang ritual na ito sa umaga at sa unang araw ng buwan. Dapat ginagawa ito para mas lalong maging mabisa. Kapag gumagawa kayo ng ritual na mga ganito, dapat meron kayong one hundred percent na paniniwala at dapat positibo kayo. Alisin muna yung mga nag-, naiisip nyo na negative thoughts, mga negative vibes. Alisin nyo muna yan. Magpaka-positibo kayo at paniwalaan nyo na magiging epektibo ang ginagawa nyong ritual. At pagkatapos nyong magawa ito, magpatuloy pa rin sa pagtatrabaho, magsumikap, magsipag at magtiyaga, dumiskarte sa buhay at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal. Lagi ding kumilos at magtrabaho at gumawa ng mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte. Lalo na't kung kayo ay masipag na tao at nararamdaman nyo na kahit na anong sipag, parang ganun pa rin yung sitwasyon at walang pagbabago. Subukan nyo yung mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte at tiyak na magkakaroon ng pagbabago ang inyong buhay. Basta sasamahan nyo lang ng sipag at tiyaga, pagdiskarte sa buhay, paggawa ng mga pampaswerte at pagdadasal, at laging maging positibo at iwasan din ang pagiging tamad at reklamador sa buhay.
At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.